Mga hindi pantay na kasunduan at mas marami pang militar sa Asia-Pacific. Ayan ang pinayagan ni Marcos Jr. nung bumisita siya sa US noong Abril. Mas maraming war games tulad ng Balikatan, mas maraming pera para sa mga EDCA military bases, at iba pang mga kasunduang militar katulad ng Visiting Forces Agreement o VFA. Pero sino ang makikinabang sa mga kasunduang ito at ano ang epekto nila sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino? Ang Balikatan exercises ng 2024 ay ang naging pinakamalaki na balikatan sa Pilipinas. Higit na 1,700 mga sundalo, Pilipino at Amerikano, ang nag-participate. Ang mga military exercises na ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng US sa pamamagitan ng mga bagong armas, pagsusuri ng mga bala, at paglubog ng isang decommissioned na barko. Hindi nabubunyag kung magkano ang ginamit para sa mga military exercises na ito, na binayaran ng mga mamamayang Pilipino at mga nagbabayad buwis sa United States. Bukod dito, ipinagbawal ng Balikatan ang mga lokal na mangingisda. Ito ay nagdulot ng pinsala sa kanilang kabuhayan. Hindi din sapat ang suporta na binigay ng gobyerno. Bago naganap ang Balikatan, in-announce ng mga Amerikanong senador ang PERA o Philippine Enhanced Resilience Act. Ito ay naglalaan ng halos $2.5 billion na pondo sa Armed Forces of the Philippines. Ito ay dagdag pa sa $500 million na galing sa US na ibinigay kasabay ng pondo para sa Israel at Ukraine. Anong ibig sabihin nito? Kontrolado ng US ang militar at patuloy na tayo ay ginagawang base militar ng United States. Binibigay ang lahat nito ng United States kahit kilala ng international community ang AFP bilang isang lumalabag ng international humanitarian law, katulad ng aerial bombings, enforced disappearances, abductions, at torture at pamamaslang ng mga aktibista at kritiko. Patuloy din lang ang paghihirap ng mga mamamayan ng US dahil sa utang, krisis sa pabahay, krisis sa healthcare, at tumataas na presyo ng kay liit lang ang suporta galing sa kanilang sariling gobyerno. Kailangan nating alalahanin ang ating kasaysayan na lubos ng paglalaban sa kolonisasyon at okupasyon. Isa lamang sa ating mga tagumpay ang pagtanggal ng mga base militar ng US noong 1992. Kailangan nating ipagpatuloy ang laban para sa tunay na soberanya, pagtanggal ng kahit anumang militar sa West Philippine Sea, at labanan ang mga hindi pantay na kasunduan tulad ng VFA at EDCA.
Tanggihan natin ang balikatan at giyera. Unahin ang mga interes at kapakanan ng mga Pilipino.